For today's video ay driver slash delivery boy naman muna ang inyong chong. Ito na nga ni yung mga souvenir na order sa Chang nyo. Ngayong araw na nga ni din ang pinakandibo at ngayong umaga natin ito a-deliver sa Pinamalayan. Nung isang araw pa nga ni sana namin ito a-deliver pero sabi ng umorder nito na pinsan ko rin ay ngayon na lamang daw. fifty pieces nga nito na personalized shot glass. Alam nyo baga kung bakit shot glass? Ay syempre diretso inuman na ire pagkatapos. Wala nang ikot-ikot, kanya-kanya ng baso. Dahil tatlong kahon nga nito at may kasama ding gown at petticoat ay itong aming Ford Raptor na ang aming asakyan. At yung aming Ducati nga ni ay pinagpahinga muna namin sa bahay at baka mapudpud naman masyado ang gulong. Sobrang init na din nga ni ng panahon ngayon kaya nakakatamad ng magmotor. Baka masunog kasi skin ko. Ang mahal pa naman ng glutathione. Siyempre joke lang, taps nga nila ay katalo na. At maya-maya nga ni ay andin na kami sa bahay nila. Hindi na nga ni din kami nahirapan hanapin dahil nakapag-deliver na nga ni ako din ng mga invitations. Nakapuni na din nga ni iring apagdibuhan. Pagkatapos nga ni namin mag-deliver ay bumili naman kami ni ring napabili ni Bianan para sa kanyang bangka. Sa tuwing mapunta nga ni kami din sa Pinamalayan ay inatanong muna namin si Bianan kung may apabili para maisabay na din namin sa aming mga lakad. At pagkatapos naman namin din eh, ay dumiretso na din kami sa palengke para bumili ng mauulam. Kita nyo ba gayaan? Hindi yan ang binili ko, kundi ring paborito ng mga macho, ang tahong.